Maraming salamat, Angelica Cosme, para sa report na yan. Samantala, patay ang isang negosyante sa Bacolod City matapos barilin ng mismo nitong bodyguard. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya. Hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Patay ang isang negosyante matapos pagbabarilin ng kanyang sariling bodyguard sa Banggalima, Paglaom Street, Barangay Villamonte, lungsod ng Bacolod. Ang biktima kinilala na si John Alaba, 43 anyos, residente ng Barangay Estefania, lungsod ng Bacolod, habang ang sospek kinilala na si Ronel Rafael, 34 anyos, residente ng Barangay General Luna, bayan ng Toboso, Negros Occidental. Ayon kay Police Captain Francis Di Pasukat, hepe ng Police Station 4 ng Bacolod City Police Office, nagkainitan ang pinag-uusapan ng biktima at ang bodyguard nitong suspect na humantong sa pamamaril. Na-recover ng kapulisan ang bala at dalawang basyo ng kalibre 45 na pistola. Sa ngayon, ang suspect detenado sa Police Station 4 at maharap sa kasong murder ang nasabing suspect. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa lalawigan ng Kalinga, kinumpiska ng mga operatiba ng Kalinga PNP at iba pang alagad ng batas ang higit 37 milyong pisong halaga ng ilegal na droga sabay na pagkakadakip ng tatlong drug personalities sa isang linggong anti-criminality law enforcement operation sa lalawigan ng Kalinga. Ayon kay Police Colonel Gilbert Fatiig, Provincial Director ng Kalinga PNP, winasak ng mga operating troops ang 20 plantation ng marijuana na may sukat na higit 13,000 metro kadrado. Nagresulta ito sa pagkakasira ng 178,150 piraso ng fully grown marijuana plants, 750 seedlings at 11 gramo ng tuyong dahon ng marijuana. Gayunman walang natiklong marijuana cultivator sa mga naturang operasyon. Samantala, tatlong street-level individual drug personalities naman ang natimbog sa buy-bust operation at isa naman sa implementasyon ng search warrant na nagresulta sa pagkakasamsam ng 9.3 gramo ng shabu. Sa kabilang dako, 11 marijuana bricks na nagkakahalaga ng 1.3 milyong pisong na-recover ng mga police personnel sa isinagawang anti-criminality checkpoint sa Pasil, Kalinga.
Para sa MBC TV Network News, ito si Romy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Malugod na tinanggap ng 10th Infantry Aguila Division ng Philippine Army si Major General Romel Tello, ang Philippine Army Inspector General at ang kanyang pangkat sa Camp General Manuel T. Yan Sr. sa Mawab, Davao de Oro noong Hulyo 22, 2024. Ang pagbisitang ito, minarkahan ang taunang pangkalahatang inspeksyon ng Aguila Division, isang pangunahing inisyatiba na naglalayong suriin ang pangkalahatang kahandaan at pagganap ng dibisyon. Sa kanyang talumpati sa mga tropa, binigyan diin ni Major General Tello ang kahalagahan ng pagsusuri ng mga tauhan at kahandaan sa pagpapatakbo upang matiyak ang pinakamataas na pagganap ng Army. Binigyan diin niya ang kahalagahan ng pagkakaisa sa loob ng hanay. Higit pa rito, pinuri niya ang 10th Infantry Division para sa mga natatanging kontribusyon nito sa napapanatiling kapayapaan at pag-unlad na kinikilala ito bilang isang modelo para sa mga strategic ng hakbangin sa loob ng Philippine Army. Samantala, ang tungkulin ng Philippine Army Inspector General ay sumasaklaw sa isang komprehensibong pagsusuri ng mga ulat na nauukol sa kahandaan sa pagpapatakbo, pagganap sa misyon, pamamahala na mapagkukunan, katayuan sa pamumuno at pamamahala, moral at kapakanan, disiplina at batas at kaayusan. Habang ang mga natuklasan sa inspeksyon na ito ay gagamitin upang mairekomenda ng mga estratehiya para sa patuloy na pagpapabuti sa loob ng 10th Infantry Division. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Bangsamoro Region, MG sa Cotabato City, ito'y upang ipahayag kaugnay sa panawagan nilang Respect BARMM Autonomy, a call for Bangsamoro Unity and Non-Interference in Bangsamoro Affairs. Sa kalatas na ipinasa ng CSO MMG, binigyang diin nila ang tinaguriang umano'y pangingialam ni Governor Reynaldo Tamayo Jr. sa upcoming parliamentary election sa BARMM. Ang reaksyon ng grupo ay batay umano sa pahayag ng gobernador sa isang meeting that Governor Tamayo declared that there will be reshuffling in the BARMM and even the Chief Minister will be replaced. Bilang reaksyon sa magitan ng pahayag na ito, nagsalita naman sina CSO MMG spokesperson Datuan Magon at Bangsamoro Center for Just Peace Chief Abdul Basit Benito. Kung sakali umanong mangyayari ito, ang Bangsamoro People at ang CSO Movement for Moral Governance sa BARMM region ay labis na nalulungkot sa itinuturing nilang dangerous proposition. Ito umano ay isang uri ng sistema ng divide and rule tactic na magdudulot ng consequences na makakaapekto sa regional autonomy at sa hinuhubog pang peace process. Panawagan nila sa Pangulong Marcos Jr. na tutukan ang nagpapatuloy pang crucial na kalagayan ng peace process sa pagitan ng Philippine government at ng MILF BARMM Government of the Day.
Ayon pa rin sa grupo, ang usapin ay internal matter na nakasaad sa BOL tungkol sa selection process para sa pagpili ng susunod na Chief Minister na nakasaad sa BOL Article 7 Section 4 na nag-uutos na ang sinumang uupong Chief Minister ay kailangan makakuha ng majority votes mula sa buong miyembro ng Parliament. Sa pahayag naman ni Governor Tamayo sa media, hindi umano siya nangingialam at bilang party president, sumusunod lamang umano siya sa utos at hangarin ng Pangulong Marcos Jr. Ito'y para sa matiwasay at patas na parliamentary election sa 2025. Para sa MBC Network News, ako si Jundi Makutak, RH19, una sa Pilipino, una sa Pilipinas.